So ayan mga kapatid, ito po yung patuloy nating binibiling mga barya. Baka meron po kayo, i-double check nyo pong mabuti. Ayan, 1905 na US Philippine coin po yan. 3,000 to 5,000 po ang bili natin sa ngayon. Ayan, baka meron po kayong makita. Ayan, may agila po yan at sa harapan po nito, ayan, makikita nyo naman yung 1 peso Pilipinas. May hawak na maso yung babae dyan. Ayan. At may bulkan yan sa likod. Ayan, ganyan po yung itsura mga kapatid ng mga binibili natin. Okay? So yung 1907, 8 at 9, yun po yung mga pinaka-common year ng US Philippine coin. So itong 1905, ayan, 3K to 5,000 pesos po ang bili natin. Depende po sa taon mga kapatid. At depende pa rin po sa variety ng inyong mga inaalok na silver coins. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagbenta sa atin ng mga ganitong uri ng coins. Ayan, still buying po tayo mga kapatid or patuloy po tayong bumibili nito. Hindi lang ito yung nabili natin, meron ding mga 1904. Ayan mga kapatid, 1904 naman binibili natin ng 1K up to 3K sa ngayon. Pero depende pa rin po yan sa kondisyon ng inyong mga coins o US Philippine coins na inyo pong nahahawakan. Kaya i-double check nyo pong mabuti, okay? So depende po sa year ang presyo ng inyong barya, okay? At depende po sa kondisyon. Lagi nyo pong tatandaan mga kapatid, 1907, 1908, 1909, yan po yung mga common year ng US Philippine coins. Kaya ayan mga kapatid, ang dami po nagtataka bakit daw po napakamura ng bili sa 1907, 1908, 1909. Ayan, hindi po yan gaanong rare at hindi po siya low mintage. Kaya mababa lang po ang kuha niyan. So 1904, ayan, 1K to 3K po ang bili natin sa ngayon. Ayan, kung meron kayo, mag-PM lang kayo sa ating Facebook page. Ayan, Barya Official PH 2.0. Okay, so maraming salamat po sa lahat na nagbebenta sa atin. Meron pang isa. Ito naman po yung 1903. Ayan, maraming salamat po. At syempre mga kapatid, galing pa po ito ng probinsya. Kaya dapat po maingat po ninyong ibalot yung mga coins nyo na ipapadala sa atin. Okay? So marami po tayong instruction at babayaran po muna kayo kung sakaling meron kayo mga ganito. Okay? At kukuhanan po kayo ng mga information, identity, para po maging legit po yung transaction natin. Babayaran po muna sa inyo bago nyo po i-shipping. Okay? So maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala. Marami pa po tayong parcel na parating. Ayan, abangan nyo po yan at i-unbox po natin para maipakita po sa inyo mga kapatid lahat po ng mga nabibili natin Luzon, Visayas, Mindanao. Okay? So maraming maraming salamat po. Ayan, marami po tayong nabilhan. Mga silver coins po yan, 1945, 1944 pababa. Ayan, i-message nyo lang ako mga kapatid. Direct message lang po para ma-priority kayo. Salamat po.